Magandang gabi mga kaibigan, sa aking mga subscriber, sa aking mga silent viewer dyan. Shout out sa inyo. Baka pwede naman maglambing ng subscribe. Press ng subscribe, press ng notification bell, paselect ng all para updated kayo sa aking mga video na i-upload. Palike na rin ang video at kung gusto nyo i-share, i-share nyo na rin. Mga kaibigan, meron ako ditong dalawang five hundred. Isang year two thousand three at year two thousand four. Tingnan nyo guys. Yung sa two thousand three, ang security picture, security picture niya nandito sa selyo. At itong selyong to ay parot to, parot yan oh. Oh, parot yan mga kaibigan oh. Urig na urig yan. At dito sa two thousand four, ay two thousand twenty-four, ang security picture naman niya kumikinang oh. Kumikinang. Tsaka dito rin sa security picture niya sa, oh, tawag dito, pahalang. Kumikinang din oh. Kumikinang din naman dito sa twenty twenty-three. Pero magkaiba ang ano nila. Yung five hundred, tingnan nyo na lang sa five hundred mga kaibigan oh. Ang isa ang laki. Yung isa parang bold, bold small ano siya, pero may kumikinang. Tsaka magkaiba ng ano, magkaiba ng B S P governor. Wala po ah. <clears throat> Itong isa sa twenty twenty-three, si Felipe M. Medalla. Dito sa twenty twenty-four, si L M Remolona Junior Remolona Junior Oh, may bago na pala. May twenty twenty-four issue na pala. Parang tatlong beses na tayo nagpalit ng B S P governor ah. Si Diokno. Patat-, tatlong beses na nga. Pero magkaiba sila ng mga security picture. At saka mga urig naman talaga yan mga kaibigan. Tingnan natin yung security picture pa niyang isa. Dalawang security picture niyan eh. Ayan o. Oh. Yan, yung mga parang guhit-guhit na yan mga kaibigan oh. Yan pang isang security picture ng pera. Ayan mga kaibigan oh. Lilipad. Hmm. Yan ang mga security picture ng pera natin. Ayan oh. Ito parrot to. Parang ito yung sa likod niya oh. Ito naman sa twenty twenty-four. Ano to? Ah, araw at saka tatlong star ang Luzon, Visayas at Mindanao. Hindi pa rin nawala yung five hundred. Sa twenty twenty-three kasi nandito pa rin din ang five hundred. Ayan oh. Oh. Pero ito yung security picture niya oh. Kumikinang din. So mga kaibigan, shinare ko lang yung aking nakita ngayon at ang aking observation. Baka naman makalambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all, pa-like na rin ng video. At kung gusto nyo i-share, i-share nyo na rin. Salamat mga kaibigan. Magandang gabi.